Yun mga idol, good morning. Ano naman tayo? Ngarya kami mga ka-idol ng kitang. Hindi tayo nakapag-intro dun sa tabi mga ka-idol kasi ano, mga <clears throat> kanonoy, masyadong madilim. Ang mga kanonoy yung buwan. Alas kwatro na madaling araw mga kanonoy. <coughs> Excuse me. <coughs> Idol Belly Boy, kasagwan. Aryada na kami ng kitang mga kanonoy. Ayan o.
Nakaraan pa
Ah, kami nakaarya nung nakaraan mga kanonoy kay ano, masyadong malakas. Mga kanonoy, ngayon hindi gaano magalaw yung ano, tubig, yung dagat. Ah, si Idol Beleng area.
Sabi ko lang kung hugot andaran ko ah. Ha?
Idol Billy Boy.
Hugot man? Amo pa lang nagtatat. Aw.
So ayan mga kanonoy, sana inshallah magkano na, maka may huli tayo na medyo marami-rami. Okay, bigyan tayo ng biyaya ng dagat.
Tara.
So, nga ano mga kanonoy, nandito tayo nakaarya sa ano, mga bisuguan. Sa bisuguan tayo mga kanonoy. Kaya mga kanonoy, update update na lang mamaya pagka ano, pagka tapos mag-aryada. Kay andara namin ng makina kay medyo malakas ang anod. Kaya mga kanonoy, update na lang mamaya. Kaya mga kanonoy, maghila na. Hila na kami mga kanonoy. Umaga na. Buhay magdaragat mga kanonoy, talagang ano, hindi biro mga kanonoy. Gigising ka ng madaling araw tapos may mga, may alon pa mga kanonoy, tapos hanapin pa yung ano, yung kitang to mga kanonoy, yung inarya namin. Kitang na pangmaliitan lang mga kanonoy, yan yung kami no. Pang bisugo lang to sa mga ano na isda. Assorted mga kanonoy na isda. Next time mga kanonoy, doon kami sa papuntang China Sea. Pangmalakihan yung ano, yung mga isda mga kanonoy, pagka yung kumalma lang.
Pag ma
Hindi kasi pwede ganito mga kanonoy kay masyadong malakas yung agos ng dagat. Oh. Yan kasi mga kanonoy, dito lang tayo sa tabi. Ayan lang yung uuwian namin mga kanonoy, oh. Napakalapit lang. Dito lang kasi ano, sobrang lakas ng agos mga kanonoy. Pagka kasi doon sa may open area mga kanonoy, malakas yung hangin dyan. Malakas ang hangin dito sa liblib lang mga kanonoy, sa papasok lang. Next time mga kanonoy, pagka ano, pagka medyo kumalma-kalma.
Na, sugo, sugo lang.
Bisugo agad mga kanonoy. Unang huli, bisugo.
Sa
Kasi bisuguhan talaga doon.
suguhan lang talaga.
Bisuguhan na lang talaga to dito mga kanonoy. Kaya puro halos karamihan mahuli natin dito, puro bisugo talaga. Kabawi mo lang tayo sa pain mga kanonoy, tsaka sa ano. Magkaroon tayo ng pambiling bigas-bigas mga kanonoy. Eh kung hindi kami lumaot ngayon mga kanonoy, wala na, wala nang pambigas-bigas mga kanonoy.
Wala na. Kain tayo saging.
Kain kami kahapon mga kanonoy, tanghalian ng saging.
Saging. Saging saka kamuting kahoy.
Balingoy.
Ayun na nga, oh. Sabi ko na nga ba, mga pusit dito. Dito talaga. Laki pa naman.
Grabe, kinain ng pusit mga kanonoy yun. Laki sana ng ano, ah, lumahan. Buti na lang, hindi kinain ng pusit. Mga kanonoy yun. Hindi pa tayo mga kanonoy naunahan ng pusit. Yung isang malaki mga kanonoy, inunahan kami ng pusit. Pag nagpahuli talaga rito yung pusit mga kanonoy, talaga sobrang dami. Sa ngayon mga kanonoy, kauulan lang kasi. Hindi pa gaanong mainit yung dagat. Pag nag-itlogan na yan mga kanonoy, yan. Talaga. Sobrang daming pusit na. Yun, bisugo mga kanonoy. May pang ano talaga tayo. Pambigas-bigas na. Ulam-ulam na mga kanonoy.
So, tabihan yung mga barko.
Ha?
Lapit tayo sa buyak kasi, ano?
Oo.
Yung pinainan mo palang dito.
Kinainin ko pa lang yan. Para may kuha yung pain ko mga kanonoy. <laughs>
Oh.
Yan mga kanonoy, meron. Yun, yung mga kanonoy, oh. Oh.
Talagang bisugo.
Bisugo lang talaga mga kanonoy. Yan. Sobrang hirap naman yan mga kanonoy, sobrang tigas. Laki oh, mga kanonoy oh. Oh.
Okay.
Maiksi pa lang yung nahihila natin mga kanonoy, pero may pangulam na tayo.
Malaki to, wag lang sanang kainin ng pusit. Ayun mga kanonoy, oh. Kanonoy, oh. Pang isa mga kanonoy, puti-puti.
Buhay pa talaga.
Buhay pa.
Laban pa.
Papalag-palag pa mga kanonoy. Oh, bato. Ay, ulo na lang. Wala na. Kinain na.
Sa'yo pa.
Ay, hindi pala mga kanonoy. Ano lang? Halamang dagat lang. Isugo mga kanonoy. Maliit lang. Ulam mga kanonoy.
Kaya.
Ulisan mga kanonoy, oh. Kamag-anak ng ano, dalagang bukid. Halos dalagang bukid na rin itsura.
Saan na?
Iyon, laki mga kanonoy, oh. Tama, good size. Good size. Saan mga kanonoy, oh, bisugo, ganda, laki. Iyon, oh, good size, oh. Ah, good size mga kanonoy. Iyon, oh. Lalaki mga bisugo rito mga kanonoy. Talaga. Ito na lang, hindi pa kinain ng pusit.
Ano natin? Tayo.
Ayun, laki mga kanonoy, oh. Bisugo. Maliit lang mga kanonoy.
Iyon. Yun mga kanonoy. May isda rito mga kanonoy kasi andito yung mga ibon. Yun mga kanonoy. Laki. Iyon mga kanonoy. Good size to mga kanonoy. Sunod mga kanonoy. Oh. Iyon mga kanonoy, bisugo. Sunod-sunod na yan mga kanonoy. Medyo lumakas ng alon talaga mga kanonoy. Yan oh. Tingnan lang mga kanonoy, di pa tayo naunahan ng pusit. Yan mga kanonoy oh. Magbuhol yung ano namin, kitang mga kanonoy kasi may isang ano rin. May nag-arya din na isang kitang. Mga kanonoy oh. Putok na ang araw mga kanonoy.
Bisugo mga kanonoy. Sunod-sunod na yan mga kanonoy. Oh. Bisugo.
Awit na tayo sa pain. <laughs>
Pauwi na mga kanonoy sa pain. Ayun pa mga kanonoy. Oh. Puti. Maliit lang to mga kanonoy pero sunod-sunod yan. Ang laki. Sunod yan mga kanonoy. Ayan mga kanonoy. Oh. Ang ihaw-ihaw mga kanonoy. Bigas-bigas din ang iba. Pakol? Ay, pakol mga kanonoy. Ano?
Ihaw ka.
Ihaw kang pakol ka. Ang lapad kang pakol ka. Ayun mga kanonoy, oh. Sobrang lapad. Ihaw kang pakol ka. Mga kanonoy, oh. Ihaw kang pakol ka.
Sarap ihaw. Sarap ng ihaw.
Ayan, oh. Mga kanonoy, oh. Ihaw kang pakol ka. Sunod mga kanonoy. Yan po mga kanonoy. Sunod-sunod na yan mga kanonoy. Sa kanyang buya yan sa last.
Ah.
Okay pa, bagong kain mga kanonoy. Ano? Yan o. Yan puti mga kanonoy. Sunod-sunod yan.
Alas na.
Kanonoy.
Eh, tayo kita na nga. Ito tayo. Labas yan, no? Labas yung ano, sa
Ah, mga kanonoy, sunod-sunod yan. Iniikot-ikot siguro nila yan. Ayan o.
Sundan ng ano? Lapit na rin siguro kuya natin.
Ayan o. Di muna kami mga riya, mga kanonoy sa sunod kay masyadong malakas ang ano. Agos.
Ah.
Ay, pakol.
Yan na talaga. Adobo na talaga.
Laki ng pakol mga kanonoy.
So, dalawa na yan. Adobo na talaga.
Dalawang malaking pakol mga kanonoy. Ano?
Iyon!
Ay, <laughs> mga kanonoy. Oh. Dalawang malaking pakol. Mga kanonoy, sugo.
Talaga yan. Sarap ka na adobo.
Ay, dalawa kaming pakol mga kanonoy. Pang adobo na mga kanonoy. Dalawang pakol. Ano, sunod-sunod. Grabe mga kanonoy. Malapit na sa buya pero sunod-sunod pa. Ito pa oh. Bago lang. Nata mga kanonoy ah. Na mga kanonoy. Tapos na tayo maghila. Bato na. Ha?
Kalmada na.
Kalmada naman ulit mga kanonoy. Mag-ari lang tayo ng pukot sa tabi-tabi mga kanonoy. Pangulam-ulam.
Hindi talaga kaya mga kanonoy pagka ganito yung agos. Ha? Tignan natin mamaya.
Lalakas pa yan, lakas pa yan.
Na mga kanonoy. Oh, meron pa rin. Pero kinain na yung mga kanonoy. Ayan na, bato na mga kanonoy. Basta tayo. Ah, marami din mga kanonoy. Oh. Ayan mga kanonoy, oh. Oh, di ba? Marami din mga kanonoy. Ayan. So, ayan mga kanonoy. Ang dami din. Puro bisugo.